Wala na akong masasabi, masarap. Yun na yun. Masarap, masarap, masarap. Hola amigos! Welcome to my channel again! Hey, hey, hey! So, kakain lang naman tayo ngayon ng cake. Dahil may birthday kahapon. Tapos may birthday ulit ngayon. At nagbigay sila ng cake. Ito siya. Mmm, sarap! Ito. Meron tayong chocolate cake at meron din tayong pandan cake. Ayan. So, tikman natin siya pareho. So, ang gagawin natin, mukbang cake. Mm. Sarap. Salamat sa gumawa nito. Salamat kay Maria Digna. Mars, ang sarap ng cake mo. Ayan. So, tikman din natin yung pandan cake. Mm. Sarap din. Salamat din sa gumawa. Kay Madam Heidi. Ayan. Sarap. Pampataba to eh. Tapos mamaya, meron na naman kami pupuntahan na birthday. Puro na lang birthday. Pero gusto ko din yun. Kasi, nalilibre ako sa kain. <laughs> Salamat din pala, shout out din pala sa mga nag-birthday. Salamat sa pagkain.
Diba? Nalibre na ako ng lunch. Nalibre ako ng dinner. Busog. Sulit. So, gusto kong kumuha ng tubig. Merienda ko lang to. Salamat mga amigos. Salamat sa panonood. At sana nabusog din kayo sa aking cake. Ah, sa kanilang cake pala. Thank you. Bye. Busog na po ako kaya okay na.